Ano na kaya ang magiging kapalaran ng Hezbollah gayong inumpisahan na ng Israel ang kanilang ground operation sa Lebanon? Ito ay upang tugisin ang Hezbollah. Ito ang pinaka-latest na update ngayon sa Middle East. Ibinalita ito mismo ng Israeli military. Mabilis ito na kumalat maging ang iba't ibang news agency worldwide. Headlines ito, maging ang Al Jazeera hindi rin nagpahuli. Ayon mismo sa Israeli military, nagsagawa sila ng limited localized incursion in southern Lebanon. Ayon sa Israel, specific targets nila ang mga infrastructures o mga buildings, mga village at maging mga bahay na kung saan ginagamit ito ng Hezbollah upang ikubli rito ang kanilang mga missiles at iba pang mga bomba bilang panglaban sa Israel. Ayon din kasi sa kanilang intelligence, maraming mga buildings sa southern Lebanon, mga village at mga bahay na nagiging command center ng militanteng grupong ito. Ayon sa Israel, wala naman daw problema sa mga buildings, sa mga village at maging mga bahay. Mananatili raw sana ito na protected at private. Pero once ito ay gamitin na ng mga militanteng grupo at maging threat na para sa Israeli people, ay hindi sila magdadalawang isip na wasakin ito. Tulad na lang ng nakaraang araw, ibinalita at mismong Israeli military ang umamin na kanilang winasak ang isang bahay sa southern Lebanon. Hindi sila nagdalawang isip na aminin ito. Hindi rin sila nagdalawang isip na pasabugin ito dahil itinatago dito ng Hezbollah ang ibang mga missiles nila. Kahit paman ang isang inosenteng bahay, hindi raw sila magdadalawang isip na sirain ito kung ginagamit ito para sa karahasan. Marami ang mga nagtatanong, bakit kinakailangan pang gawin ito ng Israel? Gayong halos ubos na lahat ng mga leaders ng Hezbollah. Ayon sa Israel at ayon na rin sa ibang mga eksperto, oo, talagang halos ubos na ang mga commanders ng Hezbollah. Maging si Hassan Nasrallah ay wala na. Pero ang katotohanan, may Hezbollah pa rin. At kahit na medyo ubos na ang mga leaders nito, magiging threat pa rin daw ito para sa Lebanese people at para sa mga Israeli. Kaya kahit na ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu mismo ang nagsalita at nag-address ito para sa Lebanese people, nanawagan siya sa mga Lebanese na umiwas sa Hezbollah dahil ginagamit daw sila ng Hezbollah upang maisalba ang kanilang mga missiles. Mas mahalaga pa raw para sa Hezbollah ang kanilang mga missiles kaysa sa mga buhay ng mga sibilyan. Dahil kung talagang concern ang Hezbollah para sa mga sibilyan sa Lebanon, ay hindi nila gagamitin ang mga bahay ng mga sibilyan para sa kanilang mga bomba at lalong hindi sila magtatago sa saya ng sibilyan. Ang ibig sabihin kasi ni Benjamin Netanyahu na ang mga kampo ng Hezbollah ay karamihan kanilang itinatayo sa karamihan ng mga tao, katulad na lang ng headquarters ni Hassan Nasrallah na kung saan pinalilibutan ito ng mga high-rise building. At alam naman natin na napakaraming tao sa mga high-rise building na ito. Noong nakaraang linggo, ayon mismo kay Yoav Gallant, libu-libong mga Israeli military mula Gaza ang kanilang pinalipat sa northern part of Israel bilang paghahanda sa posibleng ground operation nito sa Lebanon. Nagbabala rito ang Iran na suporter ng Hezbollah. Maging ang Hezbollah nagsalita na rin na handa na raw sila sa gagawing ground operation ng Israel. Pero sa likod ng mga pambabantang ito, kanina lamang sumabog sa internet ang balita na ang Israel ay nagsagawa na nga ng ground operation sa Lebanon. Ayon sa mga analyst, inasahan na raw nila ang gagawing ground operation ng Israel. Halatang halata raw ito dahil sa mga sunod-sunod na isinagawang airstrike ng Israel sa southern Lebanon. Ang mga matitinding airstrike na isinagawa ng Israel, ito ay paghahanda upang malinis ang ground operation na gagawin ng Israel. Ayon sa mga analyst, tagumpay daw ang Israel sa kanilang plano sapagkat halos mga commanders ng Hezbollah ay napaslang. At sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah, marami din palang mga senior official operative ng Hezbollah ang pumanaw, kasama na rin ang isang general ng IRGC. Noong mga nakaraang linggo at buwan, maraming mga commenters ang ating mga nababasa. Ayon sa kanila, wala raw laban ang Israel sa Hezbollah. Pero ayon naman sa mga eksperto, baliktad ito dahil ang Israel ay marami silang mga air defense system, samantalang ang Hezbollah ay wala silang mga air defense system. Ngayon, isa sa mga patunay na talagang dehado ang Hezbollah dahil mismong ang Israel na ang lulusob sa lupain mismo ng Hezbollah. Marami ang mga nangangamba na kahit sinabi na ng Israel na limited lamang ang kanilang gagawin, pero maaari pa rin ito na lumaki. Depende sa kung ano ang mangyayari at matutuklasan. Marami rin ang nangangamba na baka ang Lebanon ay matulad sa Gaza. Ngayon, ano naman kaya ang gagawin ng Iran tungkol sa ground operation ng Israel sa Lebanon? Tuluyan na nga ba na matatapos ang Hezbollah sa sitwasyong ito? O ito na rin ba ang simula na ang Iran ay aatake na sa Israel?
Ayon sa ibang mga eksperto, parang deja vu lamang ito dahil noong mapaslang ang chief ng Hamas na si Ismail Haniyeh, isang malaking pagkakataon sana ito para sa Iran na atakihin ang Israel. Lalo na't halos araw-araw ay merong babala ang Iran na kanilang ipaghihiganti si Ismail Haniyeh sa Israel. Pero ngayon, 60 araw na ang nakalipas, hindi pa rin nagsasagawa ng pag-atake ang Iran sa Israel. Ngayon, nang mapaslang itong si Hassan Nasrallah, ganun pa rin ang sinasabi ng Iran. Ayon sa kanila, ang pagkamatay ni Hassan Nasrallah at ng IRGC General at iba pang mga Hezbollah operative, hindi ito mananatili na hindi mapaghihiganti. Marami ang mga nagsasabi na baka silent lang ang Iran at bigla itong umatake sa Israel. Pero sa halip na atakihin nila ang Israel, nanawagan ang Iran sa lahat ng mga Muslim sa buong mundo na magkaisa na kondinahin ang Israel. At nanawagan pa ito na protektahan ang Lebanon in any means. Pero imposible raw ayon sa mga eksperto ang hinihingi ng Iran dahil maraming mga Arab world ang masaya dahil sa nangyayari sa Hezbollah. At maliban pa riyan, maaring nagdadalawang isip ang Iran na umatake sa Israel dahil susuportahan ito ng United States of America at UK at iba pang Western countries. At maliban pa riyan mga kaibigan, napatunayan na rin na merong mga Arab countries ang sumusuporta sa Israel. Isang halimbawa rito, noong nagpalipad ng 320 missiles and rockets ang Iran sa Israel, kasamang pumigil dito ang Jordan, United Arab Emirates at itong Saudi Arabia. Inakusahan nga ng Iran ang United States of America na kasabwat ng Israel sa pagpaslang kay Hassan Nasrallah.